Pero baka may mag-order.
Ano isda? Uncle, parang isda din, Uncle.
Ha?
Ito. Samaral. Tignan niyo po itong isang to. Yan, nasa gilid. Ayan, nasa gilid to.
Ay, oo.
Baka matinig kayo.
Ay, ano ito?
Ano isda po yan?
Eh? Ay, lapo. Lapo, yan oh.
Ah, lapo-lapo.
Oh, yan ang similya ng lapo.
Hala.
Oh, yan oh.
Lapo-lapo.
Oh, yan oh. Oh, yan.
Ang nga.
<laughs> Ah, kung may kulungan, pwede na ito kulungin.
Ay, oh, baka pakawalan niyo pa yan.
Kaya lang, wala akong ano. Wala. Yan oh, la, lapo, lapo, lapo.
Lapo-lapo. Ay, lapo-lapo nga.
May similya na pala ngayon. Yan oh.
Ah.
Hmm, yan oh.
Kala ko kayo na igat eh.
Um, lapo. Yan, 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 ano. Yan yung, ano, yung similya ng lapo.
Hala. Ang nga.
Oh. Eh.
Ang laki niyan. Malaki na yan, uncle.
Hmm, pwede na nga sana ito, ano. Kaya lang ko ihalo ito sa malalaki, kainin niya.
Ah, kainin talaga yan. <laughs>
<laughs> Ay, ano, ano na pala ngayon, oh. <laughs>
Ano po gagawin natin, uncle?
hmm. Eh, pakawalan na lang muna ito.
Ano nga po?
Hmm.
<laughs> Nakadikit lang sa tahong.
Ano? <laughs> Oo, yan. Ay, ay, ano na pala ngayon? May similya na pala. Ibig sabihin, mga ano siya.
Hmm.
<laughs>
Ito, pakawalan to, uncle?
Ah.
Pakawalan na to?
Oo, kasi wala man kulungan eh. Mamatay din yan kung hindi pa kawalan.
Hmm.
Oh, yan.
Ayan, nahulog na. <laughs>
<laughs>
Ay, ito yung mga limango. Akala ko kasi limango ay biglang gumapang.
Akala ko, lupo. Yung pala, lapo na. <laughs> Ayos yun ah. May similya na na pala ng lapo ngayon eh.
Ah, kung may baklad kayo, kasama na yun, oh.
Oo. Ayan, tingnan siya. Yan. Okay. Tingnan naman.
Ah, yung isa nakain, uncle, uncle yun, oh. Alimasag yung isang yun, oh.
Ito. Oh, pag malalaki na, kinakain to.
Eh, baka ma... Ito hindi, parang malaking braso nito eh.
Oh, ayan, malaki ang braso niyan. Yan ang tinatawag na kumong.
Kumong.
Mm-hmm. Ayan. Pero mal
Ito, ito nakakain po yan, isang yan limasag.
pag malalaki-laki na, pwede rin kainin yan. Kaya lang alanganin kasi maliit.
Pero yung maliit na hipon ng uncle, di kinakain.
Ay, hindi yun. Ano lang yan kasi, pinaka parang kumakapit lang sa ano yan.
Maliit, no? Sa mga tahong.
Mm-hmm.
Dami. Dalawang banyera. Dami, oh. Sheesh. Ang lalaki. Nalo. Dito kami sa ano. Baong Palawan.